Good morning, good afternoon sa lahat, good evening sa ibang bansa. It's me, your founder, Founder Jumkal Fans for Life, Founder Kilay, Founder Bungisngis, ang tawag ng iba. Una sa lahat, congratulations sa lahat ng Jumcar supporters, Jumcar followers. Congratulations sa ating lahat. Naka-reach na tayo ng twenty-two point three million views. Yay! Congrats sa lahat ng supporters, Jumcar Fans for Life, congrats sa Jumcar eighteen, Jumcar Worldwide, Jumcar Community, Jumcar eighteen, at sa lahat-lahat na Jumcar na supporters. Congratulations! Napaka-proud sa lahat na nagmamarathon, di ba? Okay. Nakita ko sa mga G C na hindi nagkakasundo kung anong episode na naman ang imamarathon nila. Ang sabi, gusto ng iba, doon tayo sa episode thirteen dahil malapit na sa million views. Ang iba naman gusto doon sa forty-two dahil kakatapos lang. Ang iba naman gusto doon sa forty-one. So, as a founder, ito lang yung idea ko, suggestion. Pero kayo pa rin ang masusunod dahil oras niyo yan, gusto niyo yan, at saka depende sa inyo, okay? As a founder, ito sinabi ko na ito sa aking kasamahan, na ito ang mga suggestion ko. Pero iba pa rin, sumusunod pa rin kung anong gusto nila. Na-observe ko lang, di ba pag gumawa tayo ng blocks, o ano ba yung blocks sa bahay, yung wall, lalagyan natin ng mga blocks, di ba? At kung aakyat tayo ng hagdan, paano tayo umakyat ng hagdan na step by step? Di ba? Isa, dalawa, tatlo, apat. Kung malayong agwat, hindi natin mag-step ng malayo. Dahil gusto natin sunod-sunod na hakbang. Pero nakita ko sa ating sa ating minamaraton, o nga pala, hindi pa ako reactors. Hindi pa ako allowed mag-react, pero gumawa lang ako ng video as, as my own idea, suggestion, ano yung na-observe ko. Dahil hindi pa ako allowed nga mag-react. So ito lang, as a founder, gusto ko lang yung suggestion, kung ano yung side ko, anong idea ko, kung anong observation ko. Okay? Nakita ko kasi, ang dami natin million views. Dito tayo sa one, sa episode one hanggang episode seven, naka-million views na tayo mga ka-Jumcar. Ang ganda tingnan. Tapos, lumundag dito sa episode fifteen. one million na tayo sa episode fifteen, episode, episode sixteen, episode seventeen. Kung ilalagay natin siya sa board, sunod-sunod, Makikita mo yung mayroong distance, parang mayroong something um, black, something distraction. Kasi ang ganda tingnan yung hagdan na complete eh. Sunod-sunod, one, two, three, four, five. Tapos, tanggalan mo ng isang step yung hagdan, di ba? Pangit tingnan. Katulad ng blocks. Pag nag-a-arrange ka, gumagawa ng bahay, ng hollow blocks. Gumagawa tayo ng wall ng hollow blocks, di ba? Sunod-sunod yon. Hindi pwede na lumundag sila sa taas. Hindi pwede na dito tayo na naman. Ang ginagawa ng hollow blocks, yung wall ng bahay, sunod-sunod yan. Ganyan. So, ang ganda tingnan. So, sa akin, ang suggestion ko lang, nasasa- nasabi ko na ito sa aking mga kasamahan, kasi minsan, nag-uusap sila, anong gusto ninyo? Anong imamaraton natin ulit? Sinabi ko na sa kanila, dito tayo sa episode eight, episode seven, episode nine. Sabi nila, opo. Pero napansin ko minsan, uy, ang nag one million yung episode seventeen, example lang yun. Sabi ko, ay, hindi pa rin. So, walang sumusunod. Siguro kung ano lang feeling nila kasi minsan majority yung malapit na mag-million views. Pero kung akong tatanungin niyo, ang ganda tingnan. Kung titingnan yung list, kasi tiningnan ko yung list, eh, sinulat ko, ang ganda tingnan yung sunod-sunod. Nandun na tayo sa episode seventeen, one million na tayo. Pag pumunta ka sa ano episode seven, one million na tayo. Pag pumunta ka sa episode eight, seven hundred fifty-six views lang. So parang ano, ah, malayong agwat eh. Lumundag na tayo sa fifteen na million. So parang may distance eh. Bakit kaya hindi natin subukan para malinis, gagawa tayo ng chart board, idikit natin sa dingding natin, o ilagay natin sa cellphone natin sa ating notes, ilagay natin sa papel, isulat natin sunod-sunod. Diba? Ang ganda tingnan yung wow, yung sunod-sunod. Bakit hindi natin subukan mag-marathon? Magsimula ta ngayon sa episode eight. Ang episode eight, yung seven hundred fifty-six views na siya. Medyo malayo yan. Pero pag pinagtulong-tulungan natin lahat na Jomcar, kaya natin yan. Kaya natin yan, di ba? Kasi katulad ng mga iba, na kaya natin. So, kung magkaisa tayo, magtulong-tulungan tayo, lahat tayo ng mga Jomcar fans, panoorin natin yung eight, nine, ten, kaya natin yan. Kasi ang sarap balikan. Yung episode eight, ito yung kunwari, masamang loob ni Jomar, kino-convert siya ni Carla. Itong first time na nagsabi si Carla, pinikpik ni Carla dito. So, nakakakilig. Subukan niyo panoorin, nakakakilig. So, ang, ang, ang saya, ang sarap balikan. Tapos, pag pumunta tayo sa episode nine, Ito yung sinundo ni Jomar si Carla kasi parang may pupuntahan sila ata sa araw kinabukasan. Sinundo si Carla dahil may bagyo, malakas ang ulan, baka kinabukasan, ah, ito ating pupunta sila sa Baguio. Baka kinabukasan hindi siya masundo dahil malakas ang ulan, may bagyo. Minsan tumataas yung tubig sa tulay, sinundo siya ni Jomar. Nagtakbuhan sila, kumuha sila ng dahon ng saging. Ang cute, di ba? Sabi nga ni Jomar, alika na, ano ba to? Parang magtatanan tayo. Tapos bumitaw si Carla. So nakakakilig. Huwag muna kaya natin isipin yung malapit na sa nine million views. Subukan kaya natin balikan yung mga last episode para ma-recall natin yung mga cute nila nga moments. Tato na, nandun si Arjun, sabi ni Arjun, ay no, ba't na ba ako nandito, di ba? So, napaka, nap, napaka-cute. Na, masaya balikan yung mga, parang na-miss natin yung mga masasayang episode minsan. Doon tayo nag-focus sa million views. Pero pag nag-focus tayo dito, na makita natin, ang ganda pala, ang, ang sarap, ang saya, ang sarap balikan. So, hindi natin mapapansin, million views na tayo mga ka-Jomcarl. Tapos dito sa episode ten, doon na sila sa Baguio. Di ba mahiyain pa si Carla? Tapos, doon na yung sa nagpasyal sa Baguio, doon na yung sumakay sila ng boat. Tapos, nag-abang si Jomar doon sa, yung mamamasyal na sila, inabangan siya ni Jomar, nag-uusap sila. Tapos, nandiyan yung mga angels. At nako, yung sa gabi, ang saya, balikan yung, parang nasa Korea, di ba? Na tumawid sila sa, sa kars- karsada, sinuotan siya ni Jomar ng jacket. Ang ganda, ang sarap, ang, ang saya balikan. Kasi sinubukan ko pinanood yan eh. Minamaraton ko. Kaya mabagal dahil <laughs> ako lang ata nagmamaraton. Kaya mabagal kasi ako lang nagmamaraton. Binabalikan ko. Sa totoo lang guys, minsan hindi ako sumusunod doon sa napag-uusapan nyo. Doon tayo sa malapit sa nine million views, one million views. Minsan doon ko, yung pinapanood ko yung gusto ko kasi gusto ko talaga yung sunod-sunod. Yun ang pinapanood ko. Kaya siguro mabagal ang views kasi <laughs> ako lang ata nagmamaraton doon eh. So, ang ganda. Ang, sa, ang saya, di ba? Napaka-cute nila. <laughs> Parang nasa Korea sila na mina, kunwari, giniginaw si Carla. Tapos, yun, sinuotan ni Jomar ng, ng jacket. At doon sa episode eleven, oh, tapos na sa episode ten doon sa Baguio, episode eleven, ito yung maganda rin. Yung first anniversary nila, na lumabas dyan si Jomjom. Ilang views na tayo sa episode eleven? seven hundred seventy-nine. So, parang nawala tayo dyan ah. So, balikan, balikan yun, subukan niyo balikan. Yung first anniversary, nandiyan si Jomjom. Yung kumain sila sa restaur- re- restaurant pala, na gusto subuan ni ano, ni Jomar si Carla, ayaw niya. Gusto magpasubo si Jomar, ayaw ni Carla. Tapos nagpictorial <laughs> sila. Ang nakakatawa doon, yung si, si, ano, si Arjun, siya ang nag, photographer, kung ano-anong posisyon ginagawa niya. Balintong, nagpaggilig, nagpagulong-gulong sa sahig, kung anong posisyon niya. Nak- napaka-cute. Diba? Na may dalang cake si, ano, si Jomar, may surprise ni siya kay Carla, na may dala siyang, yun nga, binuksan yung likod ng kotse, may, may dala siyang beer at saka tsokolate. Ang ganda, balikan, di ba? Tapos dito sa episode twelve, yung first couple jacket nila, yung black ata yun, na for, sinuotan siya ng couple jacket. Maganda yung cute. Parang mahiyain pa si Carla, hindi pa siya masyadong, naiilang pa siya. Then sa episode nineteen, nagbinta sila ng puto, parang hinahanap sila si, nila si Carla. Saan ka si Carla? Saan ka si Carla? Hinahanap-hanap nila. Yun, nakita nila si Carla doon sa tindahan, nagbibita ng puto. Tapos may dalang balon si Jomar na balon transparent, may pera na laman. Cute din yun balikan, di ba? At saka dito sa episode fourteen, yung Christmas party ng mga kasama ang Angel. So, siguro narinig ko dati na ayaw nila masyado manood dyan kasi hindi nakafocus sa Jomcar. Pero kung tingnan natin yung story, kasi support naman tayo sa lahat ng love team. Tingnan natin yung story. Ang ganda, di ba? Christmas light. Hindi sila masyado nakafocus doon sa love team na isa lang kasi lahat Jomcar. Pero nangyari episode fourteen. Pero kung titingnan natin, cute nila. Di ba? Ang cute nila, nakatayo sila doon, na nakatingin sa Christmas light, yung Christmas, ano yun, nagpaputok, di ba? Fireworks, ang ganda tingnan. So yun to, malayo pa. Mas, episode seven hundred nine, ito yung birthday ni Amber, ep-, episode, no, episode eighteen, birthday ni Amber, episode nineteen, ito yung sinundo ni Jomar si Carla doon sa school, pumunta sila doon sa, ano, sa dagat, anong dagat yon? Tapos may dala siyang mga balon. Tapos, ito ang pinaka-special, yung pictorial ni Carla, episode twenty, eight hundred twenty-one views. O, ba't nakalimutan natin yon? Diba? Ang ganda nun eh, diba? Parang ikakasal. Nasa eight hundred twenty-five, twenty-one views po tayo. Parang nandun na tayo sa mga episode forty. Na million na natin, pero ito yung mga isa sa mga special moment na sa una, ang lakas ng views. Dahil napaka-cute, parang ang ganda ng pictorial nila, parang prenup, di ba? Then, sa episode twenty-two, ito yung kuman- umiyak si Carla dahil pupunta nga si Jomar sa, sa, ano, sa Hong Kong na nagkasakit ata yung lolo niya, na umiyak si Carla doon sa shoulder, shoulder ni Jomar. Nasa eight hundred thirteen views pa tayo, parang malayo, di ba? So, ay, ano, parang nakalimutan natin. Episode twenty-six, ito yung naiwan ni Jomar na wallet niya. Kunwari, naiwan yung wallet niya. Nasa eight hundred twenty views pa lang tayo. Then, ito, seven hundred eighty sa episode twenty-eight, yung May nag, ano na sponsor sa bahay ni Carla, na ang plan is malaking bahay daw. Then, episode thirty, O J T ni Carla. Cute din yun, di ba? Yung binisita ni Jomar si Carla sa episode, doon, episode thirty doon sa mall, kung saan siya nag-O J T. May mga cute moments doon, di ba? Kumain sila sa labas, nag-snack sila, nag, anong, ano yung kai-, pinuntahan nila para sila kumain doon. At dito, sa episode thirty-two, birthday ni Jomar. Nasa seven hundred fifty-two lang tayo sa birthday ni Jomar. Eh, ba't na tayo lumandag doon sa episode thirty-eight? Mayroon pang thirty-two. Episode thirty-three, yung nagkasakit si Jomar doon sa Naga. Sinundo, binisita ni Carla. E-, seven hundred sixty-two views lang tayo. Sa episode thirty-four, yon. Ang daming tawanan dito. Nag-viral yung about kay Amber na umutot. Nasa nine hundred thirty views na tayo. So, baka ang iba dito nagmamaraton kasi malapit na eh. Then, dito sa ano, episode, ano yun, utot ni Amber ah. <laughs> Uh, sa episode thirty-four, sa episode thirty-five, seven hundred eleven views na eh. Yun na, naudlot na date, masamang loob ni Carla kasi hindi nakapanood ng, ng concert. Then, ito nga, episode thirty-six, yung nag-anuhan sila ng pintura, di ba? Nasa six hundred eighty-three views lang. Cute din yun eh. May mga ano yan, pa-cute-cute na kunwari, asaran, yung, pa, ano ba yan, pa-char-char, di ba? Then sa episode thirty-seven, ninety, nine, nine hundred seventy-seven, yung umiyak si, si Carla ata, yung surprise, pinakita ang bahay. Nasa nine hundred seventy-seven views. Baka kayo nagmamaraton dyan, dito na kayo focus ha, dahil nine hundred seventy-seven views na. So, itong thirty-eight, naka-million na tayo. Sa thirty-nine, naka-million, forty, naka-million. At ito na, forty-one, yung nagharana si Jomar. Pinunta niya si Carla. May dalang bulaklak, nagharana siya. Di ba? Yung, yun nga, binisita si Carla kasi hindi na lumalabas. Yung mga alam niyo na yung kwento. At saka sa forty-one, ito yung, ano, na umalis. Yun nga, ano yung for, umalis pala, sorry, nawala ko. Yung umalis si Carla, umalis si Carla dahil ano nga, uh, magkasama daw sila ni Jomar, nag, nag-weekend doon sa Naga. So, four hundred fifty-eight pa tayo. Baka hindi kayo nagmamaraton dito kasi maliit. Sa tingin ko, dito kayo nagmamaraton sa ano eh, sa thirty-four at saka thirty-seven kasi malapit na sa million views. So, ito guys, no, mga ka-Jomcarl, subukan kayo natin, no? Subukan natin pumunta dito sa episode eight. Lumundag tayo sa episode eight, bumalik tayo para ano, masundan yung seven, episode seven eh. Para yung million natin, ang ganda tingnan eh, yung, yung sunod-sunod talaga, walang distraction, walang putol, walang ano ba, sagabal. Makita natin na yung, yung oh, tulay, di ba? May space, hindi ka maka, Ano, kasi hindi kumpleto yung anong, ano ba yun, yung floor <laughs> ng tulay, hindi kumpleto yung hagdan. Di ba? Ang ganda tingnan eh, kung ano, balikan natin. Subukan natin mga ka-Jomcarl na magkaisa tayo. Suggestion ko lang ito, hindi ko kayo mapipilit eh, kasi oras niyo yan. Gusto niyo yan eh. Pero kung ako ang tatanungin niyo, ang ganda balikan ng mga episode na yan. Kasi nandyan yung mga kiligan minsan na napaka-cute. Nakaligtaan ninyo mga ka-Jomcarl dahil doon kayo focus <laughs> minsan sa malapit sa nine, sa one million views. Pero pag sinubukan niyo, binalikan, ito yung katulad sinundo ni, ni Jomar si Carla, napupunta sila sa Baguio kinabukasan. Cute din yun eh. Nagtakbuhan sila, nag-holding hands. Tinabunan ni ano, ay nag-holding hands ba? Hindi ko maalala masyado. Tinap, tinabunan ni Jomar sa yung dahon ng saging kasi yun nga, umuulan. Saka yun sa Baguio, anniversary pa nila, ang dami pa. Subukan natin to guys. one, two, three, four, five, six, naku, seven, no? Yung naka seven million tayo sa, naka, naka one million tayo sa, sa episode seven, tapos fifteen, ang layo ng gap nila eh, di ba? seven, seven yung gap nila. So pag tiningnan mo yung list mo, parang hindi malinis eh. Pag tiningnan mo yung chart mo, parang ma- di malinis eh. Parang may yung taong may utang, di ba? Nakalista. Tapos may mga gap-gap pa na lista eh. So ang ganda tingnan talaga guys. Tingnan niyo yung mga ka-Jomcarl yung episode one to seven. Nakaline yung million. Ang ganda. Ang ganda tingnan. Pero kung nakaline yung one million to eighteen, makita ninyo, sunod-sunod yan. Ang ganda tingnan. So ito lang mga ka-Jomcarl, advice ko lang, piece of suggestion, piece of uh, discussion, a piece of uh, ideas. Yun lang ha. Hindi nga, hindi ako reactors, pero yun, sinishare ko lang yung idea ko, sinishare ko lang yung gusto ko, sinishare ko lang kung saan ako natutuwa. Tingnan natin kung matuwa din kayo, ma-enjoy ba kayo. Kung gusto niyo rin yun yung mga ginagawa ko. Kasi ito ang ginagawa ko eh. Doon, doon ako nagfo-focus minsan sa malapit. Kasi ayoko lumundag eh. Ito yung ugali ko. Ayoko mulundag na pupunta ako sa iba na malapit na mag-views. Minsan, malapit na ako mag, yung mga malalapit na mag-million, nasabi nila, minsan binabalikan ko, makakanood ako ng six times in a day, tapos balikan ko na lang yung, na naman yung minamaraton ko dito sa seven, eight, nine, ten. Kasi sabi ko, ang ganda balikan eh, naka, nap, napaka-cute, ang sa, parang sariwa pa, ang saya balikan para ma-remind sa atin yung mga kiligan nila nung hindi pa sila close, yung nagkakailangan pa sila, nailang pa si Carla, ang sarap balikan, di ba? So yun nga, mga Jomcarl, advice ko lang yun, pwede tayong magkaisa lahat ng mga ka-Jomcarl na ano, mga supporters, mga followers, magkaisa tayo. Kung ano, sang-ayon ka sa, sa kung sang-ayon kayo sa akin mga ka-Jomcarl. So ito lang ha, salamat, salamat sa lahat na nanonood, salamat sa lahat na nagmamaraton, na sumusunod, hindi nag-skip ng ads ni, ni Kalingap Rab. Huwag kayong mag-skip ng ads ni Kalingap Rab. Lagi sinishare ninyo, lagi ninyong tinutuplok yung hit likes at saka si Jomar. Peace guys, i-ano nyo, i-marathon natin si Jomar lagi. Isama natin sa ating pagmamaraton para Dumami pa ang million views niya, dumami pa yung um, income niya sa ads at mayroon na siyang uh, budget support sa kanyang mga beneficiary. At saka siyempre, yun ang maitutulong din natin kay Jomar, yung pagmamaraton. So salamat sa lahat na nanonood. Kung sa kung kung sang-ayon kayo sa mga idea, suggestion ko, okay lang. Kung hindi, nasa inyo po yan lahat dahil may kanya-kanya tayong mga idea, may mga kanya-kanya tayong gusto. So, okay? Salamat sa lahat na nanonood. Ito si Founder Darlene, Founder Jumcal Funds for Life, Founder Kilay, Founder Bungisngis. God bless at enjoy sa lahat. God bless you all. Bye-bye!